Guys, samahan niyo ako for today's vlog guys, na yung lulutuin ko guys ay yung namimiss kong ulamin sa bundok guys nung kasalukuyan nakatira pa kami sa bukid guys. Kaya naman guys, ipapakilala ko sa inyo at ipapakita ko sa inyo kung ano yun guys. Tara! Guys, ito na nga at ipapakita ko na sa inyo kung ano yung namimiss kong ulam guys nung sa bukid pa kami nakatira guys. Meron tayo dyan guys na buro o binabad na kamyas, sibuyas, kamatis at saka uh, bawang. At meron, gagamit tayo nito guys. Pero nung nasa bukid pa kami, wala, hindi uso ang ganyan guys. Meron tayo diyang sili at meron tayo diyang taba-taba guys. Pag may taba-taba guys, mayaman ka na pag sa bundok ka nakatira. Ayan, at meron tayong gata dyan. At dahil wala tayo guys na bagoong na bagoong guys na merong isda pa, ito na lang ang gagamitin natin, parang patis guys. Pwede na rin yan. Kaya tara, let's guys, samahan niyo kung paano ko lutuin yan. Ayan, may kawali na tayo guys dyan ng mainit-init. Lalagay tayo dyan ng oil. Ang una natin ipa-fry muna dyan guys, itong ating may mga taba-taba. Ayan. Para lumabas yung taba ng pork. Ayan, huwag lang siyang pipikit guys.
Ganun ang magaling.
Ayan guys, at dahil golden brown at naputok-putok na yung taba natin, ilalagay naman natin guys yung sibuyas, kamatis at bawang. Ayan. At maglalagay tayo dyan guys ng magic. Ayan, igigisa muna natin yan guys. At dahil guys, luto na ang ating sibuyas at kamatis, bawang, ilalagay na natin itong ating kamyas na buro guys. Ayan. Isabay na natin guys yung ating sili na lalong nagpapasarap.
Nasa baba kasi
Tawag-tawag pa nga ako bakit nagising siya.
Ayan guys, at maglalagay tayo dyan ng isang Knorr chicken, isang Knorr cubes.
Nagising siya. Ang mga sigawan nila sa taas.
Ayan.
Tuminig daw sa kanyang kwarto.
Ayan, nataluin pa natin hanggang sa maluto yan guys. At dahil guys, luto na ang ating sibuyas at kamatis, bawang, ilalagay na natin itong ating kamyas na buro guys. Ayan. Isabay na natin guys yung ating sili na lalong nagpapasarap.
Nasa baba kasi
Tawag-tawag pa nga ako bakit nagising siya.
Ayan guys, at maglalagay tayo dyan ng isang Knorr chicken, isang Knorr cubes.
Nagising siya. Ang mga sigawan nila sa taas.
Ayan.
Tuminig daw sa kanyang kwarto.
Ayan, nataluin pa natin hanggang sa maluto yan guys. Ayan guys, at napakaganda ng ating niluluto guys. Ayan oh. At ngayon guys, okay na yan. Nagisa na natin. Maglalagay na, ilalagay na natin guys yung ating bagoong.
panalo. Panalo.
Ayan. Wow! Ang yummy niyan guys. Tapos inasabay na natin guys yung ating gata. Ayan.
Hindi na tayo maglalagay dyan guys ng asin kasi nga maalat na yan.
Isang kanin.
Ah, diba? Ang sarap niyan guys. Wow, yummy. Ayan guys, malapit na siyang malap-, maluto. Malapit na siyang matapos guys. Hindi pa kasi siya naglalangis-langis. Ayan. Ito na yung finished product ng ating bagoong with kamyas na may gata. Ayan, ayan guys. May taba-taba ng pork. Ayan, oh, nagalamantika na siya guys. Oh. Ayan ang finished product guys. Ayan, para din siyang kinamyasan naman guys. Di ba may tinatawag tayong sinantulan? Ito naman kinamyasan guys. Ayan. Ang sarap ito guys. Dapat may nilabong saging na hilaw guys. Isasawsaw ito. Ang sarap. Ah, di ba? Napakayummy niyan guys. Tingnan nyo yung mantika guys. Ang dami. Ayan. Lagay na natin sa jar. Ayan guys. Oh. Kinamyasang bagoong. Ayan.